From Tarlac State University para sa kanyang GENSEES.
Sa ating pagliliwaliw sa mundo, hindi maiwasang sumagi sa aking isipan ang pagtatalaga ng gender norms as a standard sa kung anong dapat at hindi dapat gawin na nakabase sa ating kasarian.
Tumutukoy ang gender norms sa mga inaasahan ng lipunan tungkol sa kung ano ang itinuturing na angkop na pag-uugali, interes, o kulay para sa iba't ibang kasarian.
But our generation loves to break the cycle. When it comes to fashion aesthetics, Gen Zs tend to slay every outfit. We've come to realization that shirts are supposed to wrap our naked bodies, express ourselves, and not define who we are. Magandang magandang araw sa lahat! Samahan ninyo akong rumampa dito sa panibagong episode ng Gen Zs. Dahil dito, tayo ang bida. From the Department of Communication, this is your host, yours truly, Kimberly Ricablanca. Samahan ninyo akong alamin at explore ang iba't ibang fashion aesthetics na nag-exist mula sa divas ng Tarlac State University. Sa nakalipas na mga taon ay patuloy sa paglago ang estilo ng ating pananamit. Kaakibat nito ang di maiwasang panghuhusga mula sa pagpupumilit panatilihin ang saya ni Maria Clara hanggang sa issue ng cross-dressing. Sa pag-usbong ng iba't ibang fashion aesthetics mula goth, grunge, Y2K hanggang sa pag-a-adapt ng Korean fashion style ay hindi mawawala ang mga taong nais ihayag ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng OOTD or Outfit of the Day.
Isa ang Tarlac State University sa nagbibigay halaga sa paghahayag ng ating mga sarili. Kakikitaan ito ng ebidensya nang makita sa ginanap na General Orientation para sa Department of Communication ng sari-sariling outfit ang nangibabaw mula sa temang streetwear. Isa si Nina Soriano, na kasalukuyang nag-aaral ng Bachelor of Arts in Communication, ang nagwagi ng may pinakamagandang kasuotan sa nasabing event. Sa ating panayam mula kay Nina.
Actually, yeah, na-express ko siya like parang art kasi I see fashion as art as well, like a statement. For example, eto mga ito, mga anik-anik ko. I love anik-anik.
I love
It makes me more me and it identifies myself then. And nabuboost yung confidence ko. Ever since kasi nung ano ako, a teenager, may nagko-compliment sa akin na parang, "Uy, ang ganda ng ganito mo." To the point na nilalagay ko na yun sa sarili ko and it makes my day.
Isa si Keston Oñate na kasalukuyan din nag-aaral ng Bachelor of Arts in Communication at kabilang sa hosting team ng Communicators Guild ang nagbigay opinyon ukol sa issue ng cross-dressing at nagbigay linaw sa kung ano nga ba ang gender expression.
Yan. Yung gender expression po, ito po yung paraan kung paano pinepresenta ng tao yung sarili niya, whether that be masculine, feminine, or androgynous. In Filipino, yun po yung pagiging matigas or pagiging malambot.
Ay, ganon.
Ayan. Naiintindihan ko po ano kung bakit hindi pa ina-allow kasi hindi pa ganun ka-ready and ka-open ang buong Pilipinas. Pero we also need to understand na when we allow students to cross-dress, we are allowing them to fully express themselves, which in return, makakatulong po ito sa pag-aaral nila kasi mas naiengganyo po sila and mas na-express po nila yung sarili nila sa pamamaraan ng fashion.
Ay, ayun. Kaya naman ang pananamit ay hindi pamantayan ng kasarian sa kung ano nga ba ang nararapat lamang suotin sa pagpapadala sa mga salitang matatabil. Feel free to express yourself because you know yourself better than we do. Ako nga pala si Kimberly Ricablanca, estudyante ng Tarlac State University na nagsasabing sa kinabukasan, hawak mo ang pagbabago. Dito lang yan sa GenZs!
Ayan naman, Vanessa.
Oo, sa kinabukasan, hawak mo ang pagbabago.
Tama nga naman. Eh, dito nga sa Baguio City, di ba? Talagang ang clothing naman ay parang way of you expressing yourself, di ba? Expressing your emotions, di ba? Yung mga, may mga nakita ko diyan dito sa Dagupan City, ano, doon sa isang unibersidad, yung nagbabanda naka Palda.
dress.
Oo, tas naka, ano, masculine top. O, di ba? Ganun naman yung ano.
It's Ano, parang form of breaking the stereotype na kapag ka lalaki ka, ganito lang dapat yung kailangan mong suotin. Tingnan mo si ano, si Carlos Yulo.
<laughs> O, di ba?
Oo.
Naka-crop top na, di ba? Eh, syempre, sa init naman ng Pilipinas, kailangan din nating magpakita ng ano, konting balat, di ba, Vanessa?
<laughs> Oo. Oo.
Oo, umaangat kasi yan, mga ka-MB. Kayo talaga. Pero ano, whatever you wear, eh, dapat, ano, free ka, di ba?
Oh, kasi it's your way of express. Oo, confident ka dapat kasi it's <laughs> your way of expressing yourself.
And expressing who you are.
Who you are. And what you are and where you're from.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tingnan mo si Vanessa ngayon. Oh, di ba? Oo, eh, yun nga. Magdamit ka lang na magdamit ng gusto mo. If you want to wear your makeup, kahit lalaki ka, dahil yan yung feeling mo, magpapaboost ng iyong confidence sa pagharap sa mga tao, then do it.
Ang importante dyan, mga ka-MB, wala tayong inaapakang tao.
Oo.